Ayan mga kalahi, meron naman tayong bagong katanungan mula kay Maria Veronica Ocampo. Ang sabi niya, paano po ba malalaman if may gabay? Actually, parang, actually magkaiba siya, no? Sa paano natin makikilala ang ating gabay. So, paano nga ba natin malalaman kung meron tayong gabay? Usually, tayo mga Pilipino, naniniwala tayo, pag silang natin, eh meron na tayong gabay. Di, di ba parang kung maalala nyo, yung mga lolo at lola natin, at mga nanay tatay, sila tito at tita, pag yung bata is nadapa o nahulog sa kuna, sabi niya, ay buti na lang merong guardian angel na sumalo sa kanila, sa baby, para hindi siya lubusang masaktan. Pero ngayong malaki tayo, matanda na tayo, o mature na tayo, naniniwala pa rin ba tayo sa gabay? At iba nga sa inyo, kaya kayo nanonood sa akin, is kasi nga parang naguguluhan kayo kung meron ba tayong gabay o wala. So paano natin malalaman kung meron ba tayong gabay? So ganito yon. Nangyari na ba sa inyong buhay na meron kayong katanungan tapos sa isip nyo ay may nagsasabi dapat ganito, dapat ganyan? So yung mga nagsasabi, yung choices sa ating isipan na yan, sila yung gumagabay sa atin. Pero ang desisyon ay nasa sa inyo pa rin kung ano ang dapat ninyong gawin, no? Merong mga, o sa ibang lahi or sa ibang mga pananalita, sila yung konsensya. Tulad nung sa Safeguard, di ba? Na parang bibili ako nito, mas mura o mas mahal. Pero yung branded or yung hindi branded. And this is the choices na dapat natin gawin. At yung mga choices na yun is parang binibigyan tayo ng patnubay ng ating mga gabay. So, you try to yourself, no? You try, subukan yung eksperimento nito na magkaroon kayo ng katanungan, na magtanong kayo sa inyong isipan at yung isipan nyo ay merong sasagot, no? Alam ko, magiging skeptic kayo, kaya napakahirap gawin na yon at magiging pilosopo kayo, sasabihin nyo, sinungaling tayo. But then, kung hindi nyo paniniwalaan ang inyong sarili, yung kaisipan na lumalabas dito, eh, hindi nyo matututunan. But then, if you learn how to attune yourself to your inner self, makikilala ninyo ang inyong gabay. Pero anong klaseng gabay o anong klaseng patnubay ang ibinibigay ng inyong gabay? So, yun ang dapat natin pag-aralan. Dapat hindi siya nakakapanakit ng ibang tao at hindi rin to makakaapekto ng masama para sa atin. Kasi madalas, pag pinag-iisipan ng spiritual na bagay, eh, natatakot ang karamihan dahil baka sa demonyo and everything. And it's because of nga, dahil ito ay naituro na labag sa simbahan, na hindi outside the Christian teaching. But then, tayo mga Pilipino, hindi naman tayo Kristiyanong natural. Hindi rin tayo Muslim na natural. Tayo ay anituhan.
So bawat isa sa atin ay merong gabay at kailangan natin makilala o matutunang makilala sila sa pamagitan ng pagbubulay-bulay o pagtingin sa loob ng ating sarili o pakikinig sa kung ano sinasabi ng natural nating kaisipan. So sana, Maria Victoria Ocampo, ay natugon ko ang iyong kasagu- ah, katanungan at hanggang sa muli, nangyari na. Pag sa atin. Bye!